Sa isang emosyonal at real talk moment sa latest vlog ni Vice Ganda, hindi napigilan ng komedyante na sabihan ang matalik na kaibigang si M C Muah dahil sa paulit-ulit nitong pag-absent o pagka-late sa kanilang bonding moments.
Sa vlog na ipinalabas sa kanyang YouTube channel, kitang-kita ang pagiging tao lang ni Vice, hindi bilang unkabogable star, kundi bilang kaibigan na nasasaktan at napapagod. "Hindi ako galit para lang may nermon, nasasaktan ako kasi gusto ko kayong makasama. Gusto ko buo tayo, pero laging may kulang, at kung hindi ko ito sasabihin, parang wala lang. Pero importante kayo sa akin, kaya kailangan ko rin kayong pagsabihan kapag may mali." Vice Ganda sa gitna ng masayang bakasyon, bumigat ang eksena nang ipahayag ni Vice ang kanyang tampo kay M C Muah.
Ayon sa kanya, maraming beses na raw nawala o nahuli si M C sa mga aktibidad nilang barkada, kahit pa pinili ni Vice na makasama sila kaysa magbakasyon kasama ang kanyang pamilya. I chose to be with all of you now. I chose to be with all of you this vacation. Kasi pwede naman kami na lang ulit ng mga nanay ko lumabas, di ba? Pero kasi hindi ko na rin kayo nakakasama. Tapos pagdating dito, ganoon pa rin. Ugali mo lagi yan, eh.
Hindi nakasagot agad si M C Muah, halatang nabigla at nasaktan din sa mga sinabi ng kaibigan. "Bakit madalas mo ako pinapagalitan?" tanong niya, halos maluha habang nakatingin kay Vice. Bagamat mahigpit ang samahan ng Gandang Gabi Vice Squad, ang insidenteng ito ay paalala na kahit matagal na ang samahan, hindi nawawala ang pagsubok sa pagkakaibigan. Ang viral na tagpo sa pagitan nina Vice Ganda at M C Muah ay nagpapakita na kahit gaano pa kayo katagal na magkaibigan, may hangganan pa rin ang pasensya, lalo na kung paulit-ulit na ang pagkukulang.
Sa isang banda, makikita rito ang maturity ni Vice na hindi lang nagtatago ng sama ng loob kundi diretsahang sinasabi para mas mapanatili ang respeto at ayusin ang relasyon. Masakit man ang prangkahan, ito rin ay tanda ng tunay na pagmamalasakit. Kung walang pakialam si Vice, hindi na niya ito ay pupunto. At gaya ng kahit anong tunay na pagkakaibigan, ang tampuhan ay bahagi ng pagtibay. Sa isang emosyonal at real talk moment sa latest vlog ni Vice Ganda, hindi napigilan ng komedyante na sabihan ang matalik na kaibigang si M C Muah dahil sa paulit-ulit nitong pag-absent o pagka-late sa kanilang bonding moments.
Sa vlog na ipinalabas sa kanyang YouTube channel, kitang-kita ang pagiging tao lang ni Vice, hindi bilang unkabogable star, kundi bilang kaibigan na nasasaktan at napapagod. "Hindi ako galit para lang may nermon, nasasaktan ako kasi gusto ko kayong makasama. Gusto ko buo tayo, pero laging may kulang, at kung hindi ko ito sasabihin, parang wala lang.
Pero importante kayo sa akin, kaya kailangan ko rin kayong pagsabihan kapag may mali. Vice Ganda sa gitna ng masayang bakasyon, bumigat ang eksena nang ipahayag ni Vice ang kanyang tampo kay M C Muah.
Ayon sa kanya, maraming beses na raw nawala o nahuli si M C sa mga aktibidad nilang barkada, kahit pa pinili ni Vice na makasama sila kaysa magbakasyon kasama ang kanyang pamilya. I chose to be with all of you now. I chose to be with all of you this vacation. Kasi pwede naman kami na lang ulit ng mga nanay ko lumabas, di ba? Pero kasi hindi ko na rin kayo nakakasama. Tapos pagdating dito, ganoon pa rin. Ugali mo lagi yan, eh.
Hindi nakasagot agad si M C Muah, halatang nabigla at nasaktan din sa mga sinabi ng kaibigan. "Bakit madalas mo ako pinapagalitan?" tanong niya, halos maluha habang nakatingin kay Vice. Bagamat mahigpit ang samahan ng Gandang Gabi Vice Squad, ang insidenteng ito ay paalala na kahit matagal na ang samahan, hindi nawawala ang pagsubok sa pagkakaibigan. Ang viral na tagpo sa pagitan nina Vice Ganda at M C Muah ay nagpapakita na kahit gaano pa kayo katagal na magkaibigan, may hangganan pa rin ang pasensya, lalo na kung paulit-ulit na ang pagkukulang.
Sa isang banda, makikita rito ang maturity ni Vice na hindi lang nagtatago ng sama ng loob kundi diretsahang sinasabi para mas mapanatili ang respeto at ayusin ang relasyon. Masakit man ang prangkahan, ito rin ay tanda ng tunay na pagmamalasakit. Kung walang pakialam si Vice, hindi na niya ito ay pupunto. At gaya ng kahit anong tunay na pagkakaibigan, ang tampuhan ay bahagi ng pagtibay.